Hala oh. Lahat talaga ng pinto oh. Karamihan dito sa block na to, tanggal yung mga pinto ng bahay. Ayan oh. Tingnan nyo. Ito na lang natira. Nakikita nyo ba? Oh. Dito pa yung screw. At so ito din oh. Mukhang pinipersa talagang tanggalin to. Hindi normal eh oh. Nilagari. Ay. Nilagari oh. Ayan oh. Kikita nyo yung itong natira. May mga pinagdaanan na pinaglagarian. So ayun oh. Tapos din dito sa kabila oh, ayun oh. May pinagdaanan oh. Ah. Nabibili ba yung mga aluminum na yun? Pinag-aluminum yan eh. Alam ko ah. <laughs> Pinagkakabitan ng mga jalousie. So, abuti dito, wala. Wala oh. Hindi pa natatanggal. Intact pa yung karamihan. Pero ito naman, sira naman na yung alulod. Ayan oh. Wasak na. So, ito din oh. Karamihan naman ng mga doorknob ng pinto sa CR, tanggal na. Lipat naman tayo sa iba. Sa ibang block naman. Punta naman tayo doon. Balik na tayo. Ito naman tayo sa kabilang block. So ayan, lilipat naman tayo dito sa kabilang block na to ha. So ito yung highway, tatawid tayo. Tingnan natin kung ganun din yung kondisyon ng mga bahay ng mga bakante pa rito. Oh, mukhang okay pa naman sila. Sarado pa. Ay! <laughs> Tanggal na rin pala yung mga salamin dito. Pero so far, nandito pa yung aluminum niya pinagkakabitan, no? Diba? Yung mga glass yung nawala. Pero ayun din dito sa kabila. Ayun din. At karamihan naman dito sa block 126 at 127. So far, so good. Medyo, oh, ito, kumpleto pa yung ano. At saka dun sa likod, oh. Nandiyan pa yung pinto niya. At wala na yung doorknob nito. <laughs> Ayun lang. Wala talaga.
Okay, dito sa 126 at saka 127, matitino pa naman ng konti. <laughs> Meron na rin pala rito. Ayun oh, tanggal na. Tanggal na yung pinagkakabitan ng jalousie. Ayan oh, ito yung bintana oh. Wala na, tanggal na at may nagwalang hiya pa talaga din dito. Imagine nyo, tumaay dun sa grabe. Huwag na natin ano nga yan. Huwag na natin ni ano, may ay sa kabila, yung katapat. Oh, ayun din dito na oh, sa kabila oh. Ay, sorry. Sa likod oh. Ayan oh. Tanggal na yung mga nasa likuran oh. Tanggal na ang mga jalousie. Yung bakal mismo, kasi makikita natin, mapapansin natin na yung mga salamin, no? Iniiwan naman. Pero yun nga, nakita natin doon sa isang bahay, may marka na nilagari nila yung nung pinagkakabitan ng jalousie. At hindi siguro nila matanggal na o kung ano. Kaya ginawa nilagari, pinutol. O ito. Sira. Wasak. So yun. Wasak din. At ayun talaga. Ano na, parang common na, parang regular na lang na talagang mapapansin mo. Yung jalousie, yung bintana, no? Yung pinaglalagyan ng jalousie, eh, tanggal na. So, kasi ito yung lababo. Tingnan natin yan, oh. Ayan, lababo niyan. So, may bintana yan dyan, may jalousie. So, tanggal na, oh. Tinatanggal nila yung pinagkakabitan ng jalousie. Halos lahat. Hindi ako na ano na tatanggalin pa ng kontraktor yon. Oo. So, yun, may mga salamin na iniwan, oh. At karamihan nasa likod. Kasi mas mahalata nga naman pagka nasa labas. Pero ayun, makikita nyo talagang ginamitan ng force, no? Para makapasok o para mabuksan yung mga pintuan. Okay, kahit papaano dito sa Block 126 at saka 127, minimal. Pero yung likod, <laughs> so katulad dito, o boss, tanggal. Yung likod talaga, ayun yung mga nawawala yung mga pinagkakabitan ng jalousie. So ayun, maswerte pa ito dahil nandoon pa, nakakabit pa. Pero karamihan, halos wala na. At ito pa, tingnan natin to. Puwersa talaga to. Natanggalin, wasak yan, oh. Wasak yung pinto. At ayun ang ginawa. Ayan ang ginawa. Diba? Pambihira talaga.
Okay, so ayun, parang karamihan na ng bahay dito sa may St. Mary Magdalene eh, nasira na. Ay, hindi nasira na. Sinira na, tinanggal yung mga jalousie. Lipat pa tayo ng kabila ah. So ayan, lilipat naman tayo dun sa kabilang block na yan. So tatawid na naman tayo. Ah, wait lang, dito tayo sa kabila. Ano naman natin yung likod ng 27. Yung kabila. Tapos yung katapat niya, yun dun sa katapat na yun. Pasyalan natin yun. Kung ano yung condition din ito. 28, so 27 yung kabilang side na to. So ito naman 28. So, ayun talaga. Sira pa rin talaga. <laughs> Akala ko. Ayan, oh. So, itong 28, hindi. Kasi, may residente na sa likod. Oh, ayan, oh. Pasok tayo. Ibig sabihin, oh, may beneficiary na dito sa likuran. Ayan, oh, may tao na. May mga nakatira na. Kaya itong jalousie, itong bintana sa likod, sa may lababo, nandiyan dyan, walang gumagalaw. At yun lang yung mga nasisira talaga. Pero may makikita tayo ng pinto na isa, oh. Na hindi naman, ano, dito sa kabila, tingnan natin. So ayun, oh, katulad din dito, ayun pa yung jalousie niya, oh. Ay, yung bakal. Kasi may residente na dyan, eh. Pero dito sa kabila, tanggal na. <laughs> So ito, silipin natin. Itong nasa harap naman, karamihan, yung mga tanggal, ayun, oh. Dahil wala na residente doon, tanggal na yung bakal. At ito, wala na talaga. Ayun, oh. Inuunti-unti. Grabe, no? So, lipat naman tayo doon sa kabila. So, ayan, lilipat tayo doon sa kabila. Pasyalan natin yung 111 at saka 110. O, ito. 111. Tsaka, dito na. So, ito pa lang, oh. Kita na natin, oh. Sa likod. Ayan, oh. Tanggal na yung bakal. Ayun din, oh. Tanggal na yung bakal ng mga jalousie sa likod ng bahay. O, ito. Tanggal na rin itong nasa harapan, yung malaking ano. So, ano ba to? Nire-refer na ba ito? Kasi tingnan nyo yung divider ng kwarto. Kasi parang bagong ginagawa. No? At, oh, yun, no? So, ito parang mga bagong pintura. Bagong ginagawa ata to. Ang problem lang yung Ay, mga nakasarado. Kasi ito main road dito. <laughs> Main road dito. Ayan oh. Pero makikita natin doon sa kabilang side, tanggal yung mga bakal, yung aluminum na pinagkakabitan ng jalousie. Ayun ang napupuna ko sa, ayun oh. Tulad ito pasukin natin oh. Block 111. Oh, ito na yung napapansin ko talaga. Talagang tanggal oh, yung mga bakal dito. Ayan oh. Diba? At dun din sa kabila oh. Ayun oh. Tanggal. Wala na. At dun sa kabila din oh. So ito dito banda. <laughs> Talagang lanos. So wala, ito yung update natin. Talagang nasisira na yung mga kabahayan na to.